Ako si Bok, lumaking mahirap pero mataas ang pangarap. Sobrang daming blessing nga ng araw na to. Pero bago ang lahat, sisimulan ko muna ang kwento nitong kahapon alas dos trenta ng madaling araw. Ginising nga ako ni Mama kasi nga ay nadudumi daw siya kaya dinala ko siya sa C R. At puno na din yung diaper niya kaya pinalitan ko muna. Ganito talaga kapag nag-aalaga ka ng may sakit, kailangan anytime babangon ka. Tapos kahit na inaantok ka, kikilos ka pa din. So naghugas ako ng plato. Tapos mga three thirty nakatulog ako. Ginising ako ulit ni Mama mga bandang mag-aalas siyete, six forty-five ng umaga. Nakakaantok, nakakapagod, pero wala. Kailangan talaga natin tong gawin para sa kanila. Nagluto muna ako dito ng oatmeal. Bigay nga rin pala to sa amin. Tapos binigyan ko na muna yung tita ko. Pero pinauna ko pakainin si Mama, kaya naman pagkatapos ko mabigyan yung tita ko, binipi ko na rin si Mama para mapainom na yung mga gamot niya. May binigay nga din palang orange si Sir Archie, kaya naman eto, pinakain ko muna kay Mama. Tapos sa tanghalian namin, nagluto lang ako ng meatloaf. Tapos yung corned beef, nilagyan ko ng sinigang mix para maging malasa. Tapos ayun, nung tanghali, hindi namin in-expect pumunta dito sa amin sila Kuya Mon, kasama si Ka Estrella at si Ate Mabel. Salamat nga din pala kay Ate Lea na kapatid ni Kuya Mon. Ang dami niyo ang binigay sa amin. May mga biskwit, may gatas, may diaper, tapos may extra pa. Kay Kuya Mon nga pala yung Star Foodies, yung may bestseller na chipay. Sobrang sarap nga din ng pagkain nila. Tapos dinalan pa ako ng paborito naming siomay ni Mama. Kaya naman God bless po talaga at maraming maraming salamat talaga sa inyo. Pinag-pray over pa nga din nila kami na sana ay gumaling na si Mama at hindi dapat ako magkaroon ng sakit para maging malakas para sa kanila. Tapos eto nga at kumakain na kami ni Mama. Masarap talaga ng mga siomay ni Kuya Mon. Tapos eto yung ulam naming meatloaf. Maya maya may dumating na naman na blessing. Salamat nga pala kay Ma'am Darren. Eto nga pala yung kapatid niya na nagdala sa amin itong ni-request ni Mama. Tinanong din kasi kami ni Ma'am Darren kung anong gustong kainin ni Mama at sinabi niya nga na Jollibee fries daw. Pero hindi lang yun yung binigay. May mga diaper, biscuit, may spaghetti din. Kaya naman sobrang saya ni Mama. Tuwang-tuwa nga siya dito kasi ang pagkakatanda ko nga ay two thousand twenty-four pa kami huling nakakain itong Jollibee. Tapos ito nga at masaya siya dahil marami siyang diaper. Hindi na siya mamomroblema kung saan ako kukuha ng pambili. Eto, piniflex niya din yung mga biscuit na binigay sa amin. Kulang talaga yung salitang salamat sa lahat ng mga tinutulong ninyo sa amin, sa pamilya ko.
Kaya naman maraming maraming salamat talaga. Alam ko na alam ni Lord na ginawa ko lahat ng paraan. Nagtinda ako ng kung ano-ano hanggang sa maubusan na ng puhunan. At alam kong gumagawa naman siya ng paraan ngayon para sa amin. Kaya naman maraming salamat din Lord kasi hindi mo kami pinababayaan. Hindi ko na din alam kung ano pa yung mga susunod na mangyayari bukas o sa kinabukasan. Paano? Hanggang dito na lang. Maraming salamat po sa inyo.